Usapang hantavirus. So, hot topic yan. Because may news na na-discover nila na si Gene Hackman, tsaka yung wife niya, tsaka yung dog, ay na-discover nila sa loob ng bahay na wala ng malay. So, in short, they are found dead doon sa kanilang bahay. And naging trending yung issue. What happened doon sa mag-asawa? Eh, isang sikat na aktor at yung kanyang wife na Japanese. So, I think si Gene Hackman is ninety-five years old. And yung wife niya is around sixty-five years old. So, what happened? And latest na report, they found na yung wife ni Gene Hackman mayroong hantavirus infection. Okay? And namatay yung wife ni Gene Hackman much earlier than Gene Hackman. So, naging scare tuloy. Nagkaroon ng malaking news kung ano ba talaga tong hantavirus. In fact, sa practice ko, hindi pa ako nakakita ng hantavirus na pasyente. So, hindi ganun ka-common. Pero nangyayari. That is why yan ang topic natin with this channel. Ano ba ang hantavirus? Ma-educate tayo. Kasi galing ito sa rats, sa mga daga. Ano pagkakaiba nito sa leptospirosis? Baka naman yung lepto na yan, eh, hantavirus yan. So, that will be our topic. So, before we go, before we proceed, please subscribe sa ating channel. Malapit na malapit na tayong maging five hundred thousand subscribers. So, pakisuyo po na pindutin ang subscribe button. So, going back sa ating topic, hantavirus. Actually, marami na ngayong tanong doon sa hantavirus. Bakit ba may hanta? Saan ba galing yan? Ang hantavirus po ay galing sa rats. So, ang hantavirus is a form ng zoonotic infection. Ibig sabihin, nanggagaling siya sa rats papunta sa humans. Okay? Hindi pwedeng mag-infect. Ba ako may hanta, makahawa ako sa isang human pa. So, hindi. So, ang transmission talaga from rats or rodents to humans. And hindi ito nakukuha basta-basta sa kagat ng daga. Bihirang-bihira. Usually, galing siya doon sa dumi, doon sa ihi ng mga rodents na infected ng hantavirus. So, kailangan mo na carrier ng hantavirus yung daga.
And then pag umihi siya o dumumi siya, mapunta siya doon sa mga kung ano yung ginagamit mo or malanghap mo yung, yung airdrop spread nung kanyang dumi. Pwede ka nang mahawa ng hantavirus. And usually, parehas siya ng simptomas ng ordinaryong virus. Di ba, pag nagkakalagnat ka, masakit ang katawan mo, masakit ang ulo, masakit ang tiyan. So, halos parehas. So, hindi mo madidifferentiate basta-basta kung yan ay hanta o flu lang ta, flu infection lang. So, halos magkaparehas siya. Pero, ang hantavirus will occur mga ten days bago ka magkaroon ng lagnat. So, halimbawa, nagkaroon ka ng hanta virus, bibilang pa yan ng ten days hanggang fifteen days bago ka magkaroon ng simptomas. And, dalawang klase siya usually. Pwedeng respiratory distress syndrome, yung ubo, sipon, lagnat. So parang viral pneumonia ang presentation. Or, pwede rin naman siyang hemorrhagic fever, parang dengue naman, na may renal complications sa kidney, tsaka parang dengue. So, ito yung usually common na presentation niya. So, pagka nahawa ng, ng virus na yan, medyo deadly. Mataas ang mortality rate. Ibig sabihin, pag nahawa ka, sampu ang nahawa, tatlo pwedeng hindi mag-survive. Sa ibang data naman, pwede daw sa sampung mahawa, pwedeng walo ang hindi mag-survive. So, iba-iba ang data, pero usually yung tatlo o walo man na hindi mag-survive, mataas pa rin yan sa isang klase ng virus. Buti na lang, hindi siya ganun kakalat. Sa Amerika, ang data lang nila since nineteen ninety-three, eight hundred cases lang. Sa Europe, ang data nila simula nung two thousand sixteen hanggang twenty twenty, one thousand six hundred cases lang. So, hindi ganun kadami. Sa Pilipinas, nung, actually, nung tiningnan ko, twenty twenty pa yata yung last, matagal na, sa San Lazaro Hospital. Doon may case ng hantavirus. So, matagal na kung titingnan mo yung literature sa Pilipinas. So, hindi ganun ka-common. Kaya, huwag masyadong matakot. Okay? Huwag masyadong mangamba. Dahil nagkaroon ng hanta sa Amerika, may hantavirus sa Europe, baka mamaya may hanta rin sa Pilipinas. So, huwag masyadong kabahan. Okay? Pero, dapat mag-ingat. Kasi galing sa daga. Ano ba ang, ang gamot sa hanta? Actually, walang gamot ang hantavirus kasi virus siya. Parang dengue. Pag nakagat ka ng lamok na may dengue, wala ring gamot. Fluids lang, hydration. So, ganun din po yung hanta. Wala siyang specific na gamot. Hindi siya binibigyan ng antibiotic. So, ganyan po yung hantavirus. Kaya, ang number one dyan, maglinis ng paligid. Make sure na walang daga.
Okay? I-control yung bahay nyo, dapat hindi pinapasok ng daga. Okay? So, dapat malinis. So, yun ang number one na dapat ninyong gawin para hindi lumaganap yan. At syempre, sa Pilipinas, lepto naman ang kinakatakot natin dito. Anong pagkakaiba ng lepto? Ayan, magandang topic yan. Anong pagkakaiba ng lepto sa hanta? Ang hanta is virus, ang lepto, bacteria. Pareha silang galing sa daga. Ang transmission from daga to humans, from daga to tao, pareha silang ganyan. Galing din sa dumi o ihi. Pero, ang hanta is virus, ang lepto is bacteria. Ang hanta, pwedeng makuha sa pagsinghot o nakain mo yung, yung portion na may virus. Ang lepto naman, papasok siya doon sa ano mo, sa sugat, kung may sugat ka sa paa. So, ito yung mode of transmission. And halos parehas sila ng lagnat, pwede rin mauwi sa kidney condition. And, ang gamot sa hanta, wala. Ang gamot sa lepto, antibiotic. Okay? So, yun yung pagkakaiba nila. So, konti lang ang hanta. Sa atin, maraming lepto. Lalo na pag tagbaha. Okay? So, I hope malinaw yung ating mga nabanggit sa hanta. Maliwanagan kayo. Hindi kayo basta-basta kabahan. So, yan po yung ating topic for today. So, I hope may nakuha kayong medical information at malinaw ang lahat kay TikTok kung may tanong medical o may nararamdaman. Ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.